Oh, hi. May kailangan ka?
Okay. Andyan ba si Cholo?
Um, anong kailangan mo sa asawa ko?
Asawa? Teka lang. Hindi magandang biro yan, miss. Ako ang asawa niya.
Hindi ako nagbibiro. Ako ang asawa niya.
Sino ka?
Baka kabit ka.
Eh, sa akin siya umuwi. Sino ka ba?
Mahal, andito ka na pala. Hindi mo naman sinabing pupunta ka.
Bakit? Para maitago mo sa akin yung kabit mo. Wow, ha? Kailan pa?
Kabit? Anong... Huwag kang magpapaniwala dyan kay Ann. Siya yung joker namin dito. Palabiro lang talaga yan. Hindi naman totoo yan, di ba, Ann? Di ba?
<laughs> Ah, oo, miss. Um, oo, ikaw yung asawa.
Sa susunod, huwag kang magbibiro ng ganyan dahil hindi maganda, nakakasakit ng damdamin.
Ah, sorry, miss, ah. Sir, sorry sa biro. Ah, labas lang ako. Kinuha ko lang tong folder. Bye!
Thank you, Ann. Thank you.
Ikaw, mahal, ha? Pag nahuli kitang may kabit ka, dahil oras na malaman ko yung hot top mo, puputulin ko yan. At hindi lang yan, sisiguraduhin kong hindi ka na makakabalik dito sa kumpanya. Nagkakaintindihan ba tayo?
Mahal naman. Wala akong, wala akong panahong lokohin ka. Nasa iyo na kaya lahat. Maganda, matalino, sexy. Hanggang ngayon nga, hindi ko alam bakit akong pinutulan mo eh.
<laughs> O siya, dumaan lang ako dito para bisitahin ka. Mauna na ako. Susundin ko pa anak natin sa school.
Sige, mag-ingat.
Sino yun? Cholo, sagutin mo yung tanong ko. Sino yun, ha? May asawa ka na pala. Sabi mo single ka. Punyeta naman, no? Pala yung kabit.
Pwede, pwede hinaan mo yung boses mo. Baka may makarinig sa atin eh. Kumalma ka, please.
Kumalma? Paano ko kakalma? Eh, ginawa mo akong kabit. Di ko naman deserve to.
Hindi, hindi kasi ganun yun, baby. Sa totoo lang, gusto ko na talaga makipaghiwalay doon. Talagang, talagang nahihirapan lang ako. Alam mo naman, di ba? Yung tatay nun yung may-ari ng kumpanyang to. Kailangan natin siya. Hindi, pineperahan ko lang siya, babe. Tsaka ayaw mo nun, lahat ng gusto mo na bibili natin. Pwede ba? Kung pwede lang, ha? Tanggapin na lang natin. Kahit ngayon lang, okay?
Hindi eh. Hindi pwede to. Dapat, Cholo, isa lang sa amin yung pipiliin mo. Kung ayaw mo na sa kanya, edi sabihin mo. At least wala kang nilolokong tao, di ba? At ako, hindi ako magiging kabit, Cholo.
An, hindi kasi ganun kadali yun eh. Kasal kami. May anak kaming dalawa.
So ano ako, parausan? Panandalian lang?
Hindi. Hindi okay. Mahal kita. Tsaka pwede ba, tigilan natin tong bangay na to sa opisina pa talaga. Mahal mo ko, mahal kita. Yun lang yung ma- yun lang talaga yung mahalaga eh. Para namang, para namang di tayo masaya sa isa't isa. Teka lang ah. I, I need to take this call. Saglit lang ah. Tsaka, pwede pa pasimplihin na lang natin to. Kung ayaw mong maging kabit, di okay lang. Napakadali lang. Napakaraming babae dyan na gusto yung benefit ng ganitong setup. Excuse me ah. Yes, Mister Gonzalez.
Wow.
Yes, yes, I've been waiting for your call.
Hi, babe. Buti dumating ka agad.
So, I guess, payag ka na sa setup natin. Sabi ko na nga ba eh, mahal mo rin ako eh.
Pero, paano naman yung misis mo tsaka yung anak mo? Di nila alam na niloloko na sila.
Alam mo, huwag mo na silang isipin pa. Hayaan mo na yun. Lalo na yung tanga kong asawa. Ang mahalaga lang naman talaga eh yung pera tsaka yung posisyon na binibigay niya sa akin dito sa kumpanyan to. Kung tutuusin nga eh, bored na bored na ako sa kanila. Tsaka yung anak ko, naku, hindi ko naman mahal yun eh. Pinilit lang niya ako anakan siya dati. Kasi, kasi daw, para daw may habol siya sa akin.
Wow! Talaga lang ha? Grabe. Ang sakit marinig nun.
Oops! Sorry. Narinig pala ng tunay mong asawa.
Oo. Dinig na dinig ko lahat ng panggagago mo sa akin. Salamat sa kabit mo na biktima din ng panggagago mo.
Mahal, mahal. Lahat ng mga narinig mo hindi totoo yun eh. Ana, paano? Bakit mo ginawa to sa akin?
Ako nga dapat magtanong sa'yo niyan eh. Paano mo nagawa sa amin to, Cholo? Sa asawa mo, kasal pa man din kayo, sa anak mo. Ganyan na lang ba talaga kapag bored na sa asawa? Maghahanap ng ibang babae para lang gawing pamparausan? Well, I'm sorry to tell you. Hindi ako ganun ka-cheap na babae para maging kabit mo at para makasira ng pamilya.
Buti na lang, may matitino pang babae na mas gugustuhin manindigan sa tama at may tamang pag-iisip, hindi katulad mo.
Mahal naman. Mahal, nagkamali ako. Wala lang naman siya eh. Tsaka, tsaka hindi mo ko pwedeng iwan. Paano yung anak natin?
Ang kapal din ng mukha mo sabihin sa akin yan, no? Pagkatapos mo sabihin sa akin na hindi mo mahal ang anak ko. Bata yun! Inosenteng bata! Dinadamay mo para lang makalusot sa sarili mong kalaswaan. Alam mo, nagsisisi ako eh, na pinili kita. Eh wala ka naman talagang kwenta. At baka nakakalimutan mo, kung hindi dahil sa akin, wala ka ng mga bagay na meron ka ngayon.
Mahal, ah, mahal, nagsisisi na ako. Kalimutan na lang natin to, please. Please, magsimula na lang tayo, please.
Sorry na lang din, kasi kaya kong bawiin lahat. At kaya ko rin ibalik ka sa lupa. Simula ngayon, wala ka ng posisyon dito sa kumpanya. At ayaw na ayaw ko na makita yung pagmumukha mo sa bahay. Kaya umalis ka na.
Mahal naman.
Alis nga eh. Umalis ka na, Cholo. Tutal may oras ka naman humanap ng ibang babae, di ba? Gamitin mo na lang yun para humanap ka ng bagong trabaho. So, leave us alone.
Alis!
Naku, Miss Maine. Pasensya na kayo ah. Hindi ko talaga alam. Oo, hindi valid reason na hindi ko alam, pero pasensya ka na talaga sa pagkakamali ko.
Hindi, okay lang. Alam mo, bilib nga ako sa'yo eh. Kasi ang tapang mo. Hindi lahat may kakayahan magsabi ng totoo. Kaya saludo ako sa'yo. Alam mo kung ano yung deserve mo.
Naku, Maine, alam mo, lahat naman ng babae eh. Hindi, hindi natin deserve lokohin. Kaya lang naman matatapang yung mga lalaki na yan mambabae kasi may mga babae na pumapayag maging kabit.
Kaya nga salamat. Salamat kasi nanindigan ka sa tama. Inaglaban mo kung ano yung tama. At ang importante, itinama mo yung pagkakamali mo.